Galing U P L B, Galing U P L B, Galing U P L B.
Ayan, nabalot ang aming, uh, nabalot ng saya ang aming ka ginagawa nang biglang nag-message si Direk Chico tungkol sa logo. Ayan, sino kaya ang gumawa ng logo? <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Napapaisip <laughs> bigla. Grabe kayo. Ah. Ayan. Sa oras pong ito, kasama ko na si Har dahil nga Tuklas U P L B, kasama ang mga taga-Office of the Vice Chancellor for Research and Extension. Ikaw, Har, meron ka na bang uh, bucket list for this coming Lenten break and reading break? Siyempre nag-aaral din si Har, di ba?
Opo. Ang una ko nga naisip <laughs> nung naalala ko kanina na Lenten break na and reading break ay yung R R L <laughs> exercise namin sa DevCom two nine five.
Mm. Ayun pala. Si teacher mo.
<laughs> Si Dean Thea po.
Okay, shout out din, Thea.
Hi, Dean Thea!
<laughs> Gagawin daw po ni Har.
<laughs> At ni Ate Majeng po.
Mag-
<laughs> Dalawa po kami.
Mm-hmm, mm-hmm.
Ayan.
Sige lang. Ayun lang ang gagawin mo? Talagang aral pa rin?
Ano po? Hindi naman po. Wow, kala mo naman talaga gag- gagawin po. <laughs> Pero siguro po syempre uuwi kasi taga Bulacan po ako.
Oo nga pala.
So usual, simula nung college ako hanggang ngayon, pag yung mga ganong long breaks, umuwi ako sa mami ko sa Bulacan.
Mm. Taga saan ka ba sa Bulacan?
Sa San Miguel po, malapit sa Sierra Madre.
Ayan. Hindi ba binabaha doon?
Tapos nandito, s- hindi po.
Saan yung binabaha dito sa may, may kawayan?
Sa, yung parang, opo, may kawa. So, if binanggit ko talaga kung saan bumabaha, sa may Pulilan, Malolos, <laughs> joke.
Oo.
Yan.
Ayan. So, mm-hmm.
Parehas din bundok, parang Makiling lang.
Blooming ka daw, Harlene May. Ayan, oh. Sabi ni Sally Orma.
<laughs> Si Ate Sally. <laughs>
<laughs> O, ano bang ganap ngayon?
Ayan, at syempre dahil ah, malapit na yung ah, Lenten break, ah, isa sa mga pinakakilala din ang Makiling at ang U P L B is yung um, natural ecosystem niya, yung environment kung saan ah, pumupunta din ang ating mga ah, alo, mga bisita, mga turista para din mag-unwind and mag, anong tawag doon, yung para bang mag-reckoning with the self.
Mm-hmm. Correct. Correct. Mm-hmm. Ano ba, mag, ano, magmuni-muni ng mga ganap sa buhay, magre-reflect.
Yan. Muni-muni. Ayan. Yes. At bilang, ah, at bukod dito, syempre, yung ah, isang aspect din na tinitingnan natin itong mga nakaraang ah, months ay yung kung paano natin mas mapopromote ang Makiling in terms of ah, tourism, edutourism, yung mga ganong um, aspect.
Mm-hmm.
So, dito sa Tuklas U P L B ngayong hapon ay inimbitahan natin ang isa sa mga masisipag at magagaling na foresters mula sa Makiling Center for Mountain Ecosystems.
Busy-busy to eh.
Oo.
<laughs>
Ano, book na book si ma'am.
Oo. Puno ang booking.
Actually, last week, this week, baka next week di na natin siya makausap.
Oy.
Sobrang book na ni ma'am.
Kaya magandang nandito siya kasama natin.
<laughs> Oo.
Okay.
Yes, syempre. And isa nga siyang University Extension Associate and proud na product din ng ah, guidance and supervision ni Vice ah, Vice Chancellor Nathaniel C. Bantayan.
Oh.
So, again, mula sa Makiling Center for Mountain Ecosystems upang ipakilala sa atin ang isa sa kanilang mga programs for um, education and tourism ay si Forester Angela A. Limpiada. So, welcome po sa Tuklas U P L B, Forester. Anong gusto namin, ah, gusto niyo po itawag namin sa iyo, ma'am?
Jelay lang po.
Forester Jelay.
Jelay.
Hello po, mabuhay po.
Ayan.
Welcome po.
Yun oh, parang pwede na magprograma.
Yan, pa. <laughs>
Launching po ito ni Ma'am Jelay. <laughs> Pwedeng pwede, no? Dapat meron tayong programa sa D Z L B, no?
Mm-mm.
Tungkol sa mga usaping pang, ano?
Pangkalikasan.
Kalikasan at kagubatan.
Kalikasan. Mm.
Pwede, no?
Okay.
<laughs> Hindi ba yun? Kalikasan at ag- agrikultura yung isa nating programa.
Pag may mga bisita tayo, ma'am, sa MACME, ang mas common na tawag natin sa
<laughs>
Yes, oo.
Makiling Center for Mountain Ecosystems, paano natin sila binabati doon sa, ah, sa Makiling?
For Mount So, mabuhay!
Mm.
Welcome po sa Makiling Botanic Gardens or sa Mount Makiling Forest Reserve ASEAN Heritage Park.
Wow! Parang, parang nandun tayo eh.
Oo nga.
<laughs> Iba yung experience na dala ni ma'am.
Mm.
So, syempre, bago natin pag-usapan yung iba't ibang programs nila, gusto natin sana mas makilala pa. Ano nga po ba, ma'am, ang mga, um, mandate and mga activities na ginagawa ng Makiling Center for Mountain Ecosystems?
Um, bali yung Makiling Center for Mountain Ecosystem, ito po kasi yung primary unit na assigned for the management and conservation and protection po ng Mount Makiling Forest Reserve. Because uh, sa virtue po ng Republic Act sixty-nine sixty-seven, kung saan ginawad po ang sole management complete jurisdiction sa University of the Philippines, Los Baños, ng pangangalaga po ng Bundok Makiling, kung saan under po ang College of Forestry and Natural Resources and yung Makiling Center for Mountain Ecosystems.
Mm.
Okay. And ma'am, pwede mo din ba kaming bigyan ng ilan dun sa mga extension programs na kinoconduct ng MACME?
Um, actually, marami po kami mga um, extension program. So, is, i, sa under ng Social Forestry Division, meron po kaming tinatawag na Ugnayang Pamayanan kung saan pupunta kami sa mga community, sa mga L G Us. And meron din po kami ed- Environmental Education Program and Youth Summer Program para po naman sa mga high school and mga elementary students. And also, um, alternative livelihood and capacity building para po sa mga residents na within the mountain and also yung mga resi- residing um, na malapit sa Mount Makiling.
Mm-hmm.
And also, yung Educator for Nature Tourism and also Make It Makiling.
Wow.
Hindi naman marami, no?
<laughs> Konti
Onti lang,
<laughs>
lang.
onti lang.
Ilan lang sa mga programa ng MACME.
Anti lang. Opo.
And, ah, dun sa mga nabanggit nyo, ma'am, paano ba, paano natin nade-demonstrate or napo-promote yung pangangalaga natin sa Mount Makiling bilang ito yung isa dun sa mga itinalaga talaga na responsibilidad sa U P L B?
Okay, yung mga extension programs po na ito, halimbawa po yung um, Environmental Education Program and Youth Summer Program, pumupunta po kami sa mga um, schools kung saan nagle-lecture po kami about the conservation and protection ang, um, ng mga natural resources and also lalo na yung Bundok Makiling.
Mm-hmm.
And dinadala din po namin yung mga estudyanteng ito sa Makiling Botanic Gardens and also Maria Makiling Trail para ma-experience naman nila kung ano po yung feeling na nasa loob ng bundok.
Mm-hmm.
So as well as um, maki- malalaman nila or ma-appreciate po nila ang presence and existence po ng mga natural resources.
Mm-mm. I think yun po, ah, Sir R J, yung nawawala or parang nababawasan dito sa yung current na, ah, society natin ngayon or yung generation na mas nababawasan yung experience natin na makakita ng mga <laughs> natural resources talaga, yung mga, um, green spaces, kumbaga.
Mm-hmm. Correct. Na paunti-unting nauubos without with the issue of course ng Bohol, ng uh, Bohol Cho- Bohol's Chocolate Hills, yung mga tinatayo yung mga structure ngayon sa mga um, uh, protected areas, no.
So, oo. Mm-hmm.
Pero balikan ko lang yung uh, maliban sa pagpo-promote, nabanggit ni Ma'am uh, Jelay kanina na yung sole uh, management and custody talaga ay iginawad, no, nakaatang sa U P Los Baños.
Yes.
So maybe you can just share din, no, um, aside from promoting it as uh, for edutourism, ecotourism, uh, kamusta tayo, no, in really managing, kasi napakalawak ng Mount Makiling and we know that um, we have different stakeholders din, may mga ilan din tayong naninirahan, no, sa sa Bundok Makiling, no. How do we do it? How do you manage it sa M A C M E?
Actually, dun sa four thousand two hundred forty-four hectares po na kabundukan. So, ang aming opisina, Makiling Center for Mountain Ecosystems, meron naman po kaming iba't ibang division. Katulad ng um, Protection and Regulation Unit, kung saan sila po yung mga naka-assign for patrolling and protecting our uh, reserve. Yung mga Social Forestry Division naman is for the communities that are residing inside and also yung malapit sa ating Bundok Makiling. And for the ecotourism, ito po yung Botanic Gardens, Parks and Ecotourism Division sa amin yon.
Mm-hmm.
And we also have different divisions like the General Ad- Administrative Services, external link- linkages kung saan yung mga promotional materials namin and also this deciding um, decision support system nandun sa kanila. Yon.
Okay.
Okay, and then, na, <laughs> okay, para tayong ano, may briefer talaga ng M A C M E.
<laughs> Na ano tayo dun, ah? Okay. Mm-hmm.
And, um, siguro ma'am, yung gusto talaga na din namin na malaman is itong programa nyo na tinatawag na Educators for Nature Tourism or E N T. So, ano ba ang ah, scope nitong programa na ito and paano ba nagiging isang educator for nature tourism?
Okay, bali po itong um, Educator for Nature Tourism na ito ay, ang nagpasimula po nito ay si Vice Chancellor Robbie Sereno. So, nung estudyante pa po kasi kami, ang tawag po sa uh, mga tour guides ay park interpreters.
Mm. Anong batch yan, ma'am?
Ah, two thousand, oh my God, two thousand one po yata.
<laughs> Okay.
Yan.
Joke lang po.
Tapos po, parang nagkaroon, nag, nung nagkaroon po ng movie na Lord of the Rings, so yung mga ents, yung mga talking trees, so doon po kinoil yung pangalan ng Educator for Nature Tourism.
Mm-hmm. Wow.
Magaling po kasi si Sir Robbie sa mga <laughs> ganyan.
Galing ha, may mga ganun ha. <laughs>
Yan. So itong mga Educator for Nature Tourism ay nag-undergo po ng training kung saan um, they learn how to be a tour guide. Then, um, inaaral din po nila yung mga what are the natural resources na inside the Mount Makiling Forest Reserve. Kasi hindi lang po sila pang Makiling Botanic Gardens, pwede din po sila sa Maria Makiling Trail. And these are open for all U P L B students na ano, hindi lang po pang forestry, meron din po kaming DevCom, marami kami ngayon, DevCom, Industrial Engineering, mga Agri and Biosci.
Mm. Oh, Ma'am Jella, ito ba yung nakaraan kasing U P L B Foundation Day? May nakita kong pa-training kayo na ano, ba, tourist guide, tapos merong, uh, meron talagang anong tawag dito? Tourist walk ba ang tawag doon, no?
Apa.
Na ginawa ninyo?
Ayun naman po ay um, Educator for Nature Tourism para po dito sa lower campus. Ang po, focus naman po natin ay yung mga cultural heritage.
Mm, okay.
So like the Baker Hall, the Mariang Dalang Banga, and the Oblation, and all the historical uh, features po dito sa um, U P L
Ah.
Okay.
B.
So may lower campus, tsaka may upper
Yes po.
Galing, galing.
campus. Yung sa Botanic Garden, yun yung
More on the, ano po, scient-, um, forest and natural resources po yung fino-focus niya.
Mm-mm. And then yung Makiling, yung Maria Makiling Trail, yun na po yung paakyat ng
Mm-mm.
Opo, opo.
Aguila Base, Peak two.
Opo. Pagka naman po, aakyat po kayo ng Aguila Base, ang required po ay eco guides. Makiling eco guides.
Ah, eh, guides.
Amin din po yun.
Sa inyo na po yun.
Um, local residents naman po yun.
Ah, okay.
Ah, okay. So,
Kasi ako hanggang ano lang ako, flat track lang talaga ako.
<laughs>
<laughs>
Hindi ako nakakaabot dyan sa Aguila Base. <laughs> Ikaw ba?
okay. Ah, nakapag-Peak two na ako traverse.
Ay,
Wah.
<laughs> Yes, char.
wow!
Nung ano pa, malakas pa yung
Mahusay. Kinaya.
Sana all.
Ano?
tuhod ko.
Grabe ka.
<laughs>
Ilang taon ka lang ba? <laughs> Pag si, si Sir Chico nag, ano, nag-hiking.
Pero, oo. Pwede na po ba ulit ngayon mag-traverse or mula dito?
Hindi pa po open for traverse. Pero op- mag-open po ngayong Holy Week yung C P Trail hanggang Station twenty-one po yata.
Mm.
Oh, okay. So, balikan ko yung ano, Educators for Nature Tourism ni ma'am.
Nature.
Kasi nabanggit mo may training po na sinasagawa para doon sa mga students. Tama, U P L B students po ang pwede. Lahat ng U P L B students, graduate, undergraduate, pwede.
Opo. Pwede na rin po.
And gaano katagal po yung training na sinasagawa before ikaw maging isang talaga na Educator for Nature Tourism or E N T?
Actually, we, uh, two days training po talaga dapat yun. Kaya lang minsan ginagawa na po namin siyang one day. So, the lecture and also the demo. Pero bago ka po maging um, tour guide, kailangan mag-observe ka muna sa mga pag, pagtutour ng mga old ents para at least alam mo yung mga dinidiscuss at saka yung ruta.
Mm. Mm-mm.
Kasi being a tour guide, you should know muna yung trail.
Mm-hmm.
Oo naman.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Baka mag-, mag-, naligaw, yung tour guide na naligaw.
Yung tour guide na ano, naligaw. <laughs> Kakaiba yon.
<laughs> Mahirap po yun. Mm-mm.
And then, um, yung sa, paano po nila, de, ikaw na ay, ano, ah, ang tawag doon? Ent ka na. So, paano yung scheduling po? Kailan mo malalaman kapag ikaw na yung naka-assign or may yung mga allotment, assignment na gano'n? Or,
Mm-mm.
Actually, wala po kaming schedule. Uh, usually po, halimbawa may nagpa-book po na field trip.
mm-hmm.
Uh, then, magtatanong po ako kung sino pong available ng ganitong araw. So, magsasabi lang po ako, halimbawa, seven buses, tapos kung ilang ents lang po ang kailangan. So, kung sino pong available on that day, basta bawal pong umabsent sa klase. Yun po ang pinakamahalaga. <laughs>
Pero yan, ma'am, yung, yung ganyang sistema, um, ano yan, volunteer work lang talaga nila or there's uh, para siyang S eight ang, ang style niya?
Mm-mm.
Uh,
Actually po, ano po siya, uh, as volunteer po siya, pero other field trips po kasi talagang they are willing to pay for the, ano, that field trip.
wow. Mm.
So, three hundred
Um,
So, ibig sabihin, kumbaga, for, uh, if you are interested ri-, talaga, no, na sa environment, tas maging part ng ganitong advocacy ng university, at dun sa mga kinakapos <laughs> din, no, yung budget, nakatutulong din pala itong, uh, program or project ninyo sa mga estudyante natin na nangangailangan din ng, ng mga dagdag allowance, no,
for a guide. Ay, opo.
Mm-mm.
sa bawat semester na sila pumapasok.
Mm-mm.
Nice.
Opo.
Okay. Eh, but more than yung, ah, opportunity din, ano ba yung kahalagahan ng, ah, program na ito doon sa ating, ah, gustong i-promote na pag-engage talaga sa youth into, um, conservation efforts, itong mga pag, um, educate on natural resources?
Bale, sa pamagitan po ng pagkakaroon kasi ng tour guide, at least you have the lecture po or um, discussion po uh, habang bumibisita ka po sa Makiling Botanic Gardens, dinidiscuss po sa inyo ang mga kahalagahan ng mga halaman at hayop. At least po paglabas po ng mga estudyante nagfi-field trip, uh, ano, malalaman nila ay hindi pala dapat basta-basta nag-aaksaya ng tubig kasi ito po ay nagagaling pa sa bundok Makiling or sa kung saan mang bundok.
Mm-mm.
At ang, ha- ang hangin na hinihinga natin ay hindi basta-basta nakukuha, ganyan.
Mm-mm.
Yun po.
And then, ma'am, ano yung mga usual na feedbacks na nare-receive nyo dun sa mga student volunteers natin dito sa and kumusta yung experience nila?
Um, yung mga students naman po, nag-e-enjoy po actually, ma- yung mga nag-field trip po, mas nag-e-enjoy po sila pag may tour guide kasi ang dami po nilang natutun- natututunan kasi may mga halaman po na ngayon lang po nila nakita, malalaman po nila, ay, nag- nandun po pala ito sa sampung piso o kaya nasa limang
Or
Mm.
piso, mga ganun bagay.
O kasi, ah, 'di ba pa, ang hirap din ng walang tour guide sa ganyang setup wherein you appreciate nature, the environment, pero ano nga ba tong halaman na ito?
Opo.
The- Yung mga yung mga trivia na naibibigay ng mga tour guide, at the same time yung yung knowledge and information that uh, they can acquire and hopefully can can change their attitude, no, towards uh, environment uh, conservation and protection. Ito po ay gina- itong mga uh, ent, no?
Opo.
Ah, ito ay for um, sa mga nagre-request ng mga field trip sa inyo, no?
Opo.
And usually yung mga nagfi-field trip sa inyo, ma'am, can you just ano, um, at a glance, no? Sino, ito ba yung mga elementary, high school? Meron bang professionals po bang pumupunta dyan?
Actually, meron po, iba-iba. Mostly po kasi mga elementary and high school po. Pero mga may mga agencies po, mga um, different government or- organizations na gustong magpa-tour kasi parang mas gusto nila na natututo habang nag, ah, naglalakad sa loob ng hardin. So, ang hirap lang po, lalo yung mga families din po kasi, halimbawa may mga homeschooling students po.
Mm. Mhm.
At least, mas maganda po yung nagagabayan po yung mga bata, natututunan nila yung kahalagahan ng ah, mga natural resources sa pamagitan ng pag-guide.
Ang ganda. And um, yung ilang, gan, matanong ko na din, ma'am, kung ah, gaano katagal na ba itong program na ito?
O M G. Hindi ko po sure. Ay, hindi ko po masagot. Maybe si Sir Robbie Sereno po masasagot. Kasi po, ah, matagal na po ito.
Ah, okay. Simula pa lang.
Bago, estudyante pa lang po ako ay nag-e-exist na po itong
Mhm.
Hmm.
um, Park Interpretation Program po talaga.
Mm. Tas ngayon, mas kilala na siya.
Parang in-intensify lang.
As ends. Opo.
Mm.
Mm-mm.
And
Ni-rebrand.
Yes po.
<laughs>
so, kung si ma'am, tour guide na siya noon time pa na
Opo, opo.
Mm-mm.
yon hanggang ngayon. And yung isa na curious ako, meron bang ano, meron bang parang pwedeng accreditation or parang meron bang extra credit dun sa mga student volunteers kapag nag-join sila?
Um, actually, yung mga
Pwede ba nila siyang magamit sa ano, sa ex oh, sa
sa awards. I think sa awards po, yung mga other graduate students po natin, ginamit nila yung pagiging ants nila kasi para may certification kung saan may papasa po nila yun sa mga awards.
Mm-mm.
Hindi ko po sure kung ano yung mga specific awards na meron tayo ngayon sa sa kolehiyo at sa universidad, mga leadership something yata yun po.
Mhm. Mm. Pero nagbibigay ng certificate, ma'am.
Yes po, certification na itong mga programang ito ay um, in, inattendan nitong mga estudyante ito.
Mm. And then, ang nabanggit nyo, ma'am, na feedback ay yung sa mga students na ini-invite or nag-field trip dito. Pero how about yung sa mga mismong volunteers natin? Kamusta yung experience din nila doon sa program?
Ah, okay. Actually, mas nagiging confident po sila. Actually, ako din po kasi, mahiyain po talaga ako noong unang panahon. <laughs> Pero dahil po sa programang ito, natuto na po ako makipagkapwa-tao, ay, makipag...
Majeng!
Maki- <laughs> Makipag-usap. Kasi po, nung una, yung una ko pong trabaho is uh, mapping. So, ang kausap ko lang po ay mapa. Pero dahil sa programang ito, marunong na po ako makipag-usap sa tao. <laughs> So, ganun din po
Oo nga.
Oo.
yung uh, mga bata, yung mga students natin, mga volunteers po natin ay mahiyain pa talaga ng una.
Mm.
Pero as time goes by, habang nagtutour sila, nagiging makapal na ang mukha nila.
<laughs> Uy, kasi life skill yan.
Ganyan, <laughs> joke.
Survival skill mo ngayon yan, no?
Yes po. Confidence po.
Mm.
Na iba-ibang ba, iba-iba pang naidudulot na maganda yung uh, pag-join sa ganitong klaseng uh, programa.
Totoo po.
Okay, nakakapag-share na sila ng knowledge and na-improve nila yung kanilang sariling, ah, communication skills.
Yes.
At dahil dyan, ma'am, Forester, ah, Jelay, ano nga ba ang mga, may mga requirements ba or paano ba sila makakapag-approach sa M A C M E para makasali dito sa Educators for Nature Tourism Program?
Mm-hmm.
Um, every sem po, um, kailangan mag-abang po sila sa aming mga posting. So, usually, one time lang per sem ang aming um, rec- recruitment. Yan. So, it's a two-day training po usually. So, depende po sa schedule. So, para sa mga U P L B student na gustong kumita, matuto,
<laughs>
Yan.
<laughs> and uh, magturo, ayan.
Sir.
Tara na po at mag- sumali na sa pagiging E N T S dito sa Makiling Center for Mountain Ecosystems.
Yes, and ah, bukod sa mga gus- ah, inanyayahan na students ni Forester Jelay, ay baka may mga gusto pa po kayong batiin sa ating mga viewers. <laughs>
Sorry.
Simulan nyo na po.
Opo. Hello po sa mga kamakiling, charot. Sa mga kas- kasama namin sa Makiling Center for Mountain Ecosystem. Sorry po sa Forest Water Forest and Watershed Division. Nakalimutan ko pong banggitin kanina.
Mm.
Baka magtampo po sila.
Baka magtampo.
Opo. Sa aking mga kaopisina po sa Makiling Botanic Gardens and lalo-lalo na sa aking pamilya na nanonood ngayon.
Oo nga po, eh, nakita ko nga po yung mga nagpo-post dito sa ating uh, live stream.
<laughs>
Pero ma'am, siguro dahil nandito na rin po kayo, hindi, ay pwede nyo na po bang imbitahan din sa Make It Makiling?
Yes.
Mm-hmm.
Okay, um, starting Sunday po, March twenty-four hanggang po March thirty-one, twenty twenty-four, ay magsisimula na po ang ating Make It Makiling twenty twenty-four.
Mm-mm.
Ito po ay isang annual Lenten Season Visitors Management Program kung saan mas marami po ang mga umaakyat dito sa Bundok Makiling. Open din po tayo for camping and hiking po sa Peak two. Bukas din po yung kabilang trail, which is the C P Trail sa Batangas, para naman sa mga malalapit sa Batangas.
Mm, ah, so ay open open din 'yon, no.
Opo.
Pero ang nagmamanage pala nun kayo din, ma'am. On
Opo, pero yung pinaka pinaka-management nila ay yung C T N R O po ng Santo Tomas. Pero lahat ng decision pa rin po ay under po ng university.
Ayan, kung gusto nilang malaman pa yung iba pang uh, detalye, no, sa Make It Makiling twenty twenty-four as a family or individual, gusto niyo lang magpahinga, huminga, um, matulog, <laughs> pwede mo matulog dyan.
Sa camping.
Mag-relax, mag-camping, andyan po sa ating screen ngayon ang kanilang uh, page na po, M I M dot makiling dot center, no? H, uh, H T T P S o w w w dot m i m dot makiling dot center for more details or bisitahin ang inyong Facebook page.
Facebook page, Makiling Center for Mountain Ecosystems po.
Okay, Car.
Okay, and that is the Educators for Nature Tourism Program na hatid sa atin ni Forester Angela A. Limpiada mula sa Makiling Center for Mountain Ecosystems. Maraming salamat po, Forester Jelay, sa pagpapaunlak na mabisita ang Tuklas U P L B at ang Galing U P L B. So, for announcement siguro sa mula sa O V C R E ay iyon lamang ulit na call for proposals for the month of March na deadlines.
Mm.
So, meron pong, ah, mga deadlines dun sa D O S T grants and sa mga attached agencies, and meron din from, ah, D A B A R.
Ayan. Mm-hmm.
So, para po sa mga karagdagang updates and announcements ay pwedeng-pwede nyo po itong mabasa sa Facebook page ng O V C R E. Yan po ay at U P L B R and E. And syempre gusto ko din sanang batiin ang aming mga kasamahan mula sa Northern Bukidnon State College under ng Project MOCA dahil nandito sila sa U P L B.
Uy. Talaga ba?
Katatapos lamang ng kanilang training workshop on research methodologies and communication planning.
Mm-hmm.
And syempre, salamat din po sa lahat ng aming resource speakers, sila Sir Christopher De La Cruz from iCrops, sila Doc Melds Moscoso, sila Sir J M Mbate, and Sir Winnie Dagdig.
Okay, bago tayo mag-break ay uh, batiin muna natin ng baka makalimutan ko, Grace Mapakpak na nag-birthday kamakailan.
Oh, happy birthday!
Hindi ko na sasabihin ko ilang taon na si Grace.
Happy birthday!
Ay, gusto mo na sabihin natin?
<laughs> Happy Grace Day!
Baka hindi ako makabalik sa kla- natin office. Happy birthday, Grace Mapakpak. Ina-announce ko na ngayon kasi overtime tayo. Sa atin pong pagbabalik, makasama natin, recorded nga lang si Best Friend Polly para sa ating segment na Tatak U P L B. Dito pa rin yan ha, sa Galing U P L B Radyo D Z L B, ang tinig ng kaunlaran.
Galing U P L B, Galing U P L B, Galing U P L B.